Alauna ng hapon, July twenty-eight, two thousand seven, dumating ang mga pulis at paramedics sa third floor ng isang apartment sa Rockaway, Queens at doon ay nakita nila sa sahig ang fifty-five years old na si Eric Goodridge. Nakatali ang mga kamay at binusala ng tuwalya ang kanyang bibig at binalutan pa ng duct tape ang buong ulo. Sinuri ng mga pulis kung may pulso pa si Eric pero wala na. Nung una ay hindi pa malaman ng mga pulis ang totoong dahilan ng kanyang pagkamatay at hindi nagtagal ay napagtanto nilang may kulang. At yun ay ang kanyang pinutol ito at hindi na matagpuan. Si Bridget Harris ay pinanganak noong June six, nineteen eighty-one sa Staten Island, New York. Ang kanyang mga magulang ay sina Eric Goodridge at Lucy Ann Harris, na naging imigrante sa U S mula sa Liberia. May ilang negosyo si Eric kasama na doon ang import-export company, record store at travel agency. May nauna ng dalawang anak si Lucy sa una nitong asawa at nadagdagan pa ng apat kay Eric. Gayunpaman, nung ipinanganak si Bridget ay itinanggi ni Eric na anak niya ito. Hindi naging kontento at masaya si Eric sa kanyang buhay kasama ang pamilya kaya umalis ito at iniwan ang mag-ina at sumama sa ibang babae. Naiwan ang anim na anak kay Lucy at nahirapan ito sa pagpapalaki ng mag-isa. Taong nineteen eighty-three at dalawang taon pa lamang si Bridget. Iniwan ni Lucy ang anim na anak para dumalo sa libing ng kanyang lolo sa Liberia. At dahil sa wala itong green card o citizenship at kahit na naiwan ang kanyang anim na anak ay hindi ito pinayagan makabalik ulit sa U S. Napunta at palipat-lipat ng foster home ang magkakapatid. Kalaunan ay doon na tumira ang magkakapatid kila Eric at sa bago nitong asawa. Gayunpaman, noong nineteen ninety ay bumalik sa Liberia si Eric para sa isang trabaho. Napagod din ang asawa ni Eric sa kanya at lagi silang nag-aaway at di nagtagal ay nag-file ito ng divorce. Napunta ang magkakapatid sa pangangalaga ng kapatid at ina ni Eric. Masama ang ugali ng lola ni Bridget. Hindi sila mahal at may favoritism sa pagitan ng anak ng kapatid ni Eric. Lagi silang pinapagalitan at sinasaktan kahit sa maliliit na bagay lamang. May pagkakataon pa na may nakaiwan na hindi na i-flush ang inodoro at si Bridget ang sinisi ng kanyang lola. Kinaladkad siya nito at hinubaran ng damit. Hindi alam ni Bridget kung ano ang nagawa niyang kasalanan. Sinaktan siya sa harap ng kanyang mga pinsan habang wala siyang saplot at pinaghahampas ng matigas na bagay na nagresulta ng pagkasugat ng kanyang balat. Hindi pa makontento ang kanyang lola. Inutusan pa niya si Bridget na yumuko at binuhusan ng red pepper sauce ang maselang bahagi ng kanyang katawan at binuhusan din ng pepper sauce ang kanyang mga sugat. Noong February nineteen ninety-four at nasa labing dalawang taon pa lamang si Bridget, ay bumalik na sa Liberia sina Bridget kasama ang kanyang mga kapatid para makasama ang ina.
Sobrang nasasabik si Bridget na makita ang kanyang ina. Siya ay umaasa na makakaramdam ulit ng pagmamahal ng isang ina at hindi siya sasaktan. Ngunit nagkakamali si Bridget. Dahil makalipas lamang dalawang linggo ay nagumpisa nang hindi sila pinapansin ng ina. Doon napagtanto ni Bridget na walang pakialam ang kanyang ina. Nagkasakit ng malaria si Bridget at nahospital ito ng dalawang linggo, ngunit kahit isang beses ay hindi man lang siya nagawang bisitahin ng ina, dahil ayon sa kanya ay abala ito sa pagdalo sa church revival. At sa pangalawang beses ay inabandona sila ng kanilang ina at tumira si Bridget sa mga kamag-anak. Nagkaroon pa ng culture shock nung umpisa ang magkakapatid dahil sa lumaki nga sila sa U S. At noong mga panahong iyon ay nagkaroon pa ng civil war sa Liberia na mas lumala pa ng taong nineteen ninety-six. Kahit papano ay may mga documents na hawak ang ina ni Bridget para patunay na sila ay U S citizen, kaya inilipad sila pabalik ng mga army sa U S. Pagkabalik nila ay palipat-lipat ulit si Bridget na tumira sa mga kamag-anak at ang huli ay nanirahan ito sa isang women's shelter. Taong two thousand seven ay nagkaroon na ng sariling apartment si Bridget. Nagkaroon ito ng trabaho bilang isang security guard sa John F. Kennedy Airport at nagkaroon ng maraming kaibigan. At hindi na rin siya nakikipag-ugnayan sa kanyang ama. Hindi pa nagtagal na tumira ito sa kanyang apartment ay tumawag ang kanyang ama. Sinagot yun ni Bridget at sinabing huwag na siyang tawagan at burahin na ang kanyang number. Hindi maayos ang kondisyon ni Eric at kinakailangan niyang bumalik sa U S para magpagamot. Doon ito tumira sa kapatid niyang si Carlene. Kinumbinsi ni Carlene si Bridget na patawarin ang kanilang ama habang sinisikap niyang ayusin ang mga bagay-bagay. Bagaman kilala at respetadong negosyante si Eric sa kanilang komunidad, ay may tinatagong lihim si Eric sa likod ng pinto. Ilang taong ginagahasa ni Eric at inaabuso si Bridget. Nagpapanggap siyang nakikipaglaro sa kanya sa pamamagitan ng pagpapaupo niya kay Bridget sa kanyang kandungan at saka ginagawa ang kahalayan sa walang kamuwang-muwang na bata. Una niyang ginahasa si Bridget noong tatlong taong gulang pa lamang ito. At sa edad na apat ay pinilit niya na si Bridget na gawin ang Tumagal ang pang-aabusong yon hanggang sa nagdalaga na si Bridget. Doon na din nag-umpisang lumayo na si Bridget sa ama. Natatakot din si Bridget na ngayong bumalik na si Eric sa U S ay baka gawin ito sa kanyang mga pamangkin. Bumabalik sa isip ni Bridget ang pang-aabuso ng kanyang ama at dinanas na pananakit mula sa mga kamag-anak. Gustong pumunta ni Bridget sa mga pulis para i-report ang ginawa sa kanya ni Eric. Ngunit hindi niya yon ginawa. Nag-search ito sa internet para masolusyonan ang problema sa ama. Doon niya nakita ang kaso ni Lorena Bobbitt na pinutol ang pagkatao ng kanyang asawa dahil sa pang-aabuso at pananakit nito sa kanya ng ilang taon. Naisip ni Bridget na kailangan niyang gawin yon para matigil na ang ginagawa ni Eric. Noong July twenty-five, tatlong araw bago niya kitain ulit ang ama, ay nag-set up ng cam recorder si Bridget at nag-umpisang i-record ang kanyang sarili habang sinasabi na,
He wrecked my life.
At first, I blamed myself. Now I know it's not my fault.
Makalipas ang ilang araw ay inimbitahan ni Bridget ang kanyang ama sa kanyang apartment. Gusto niyang pag-usapan ang ilang taong pang-aabuso nito sa kanya. Gusto niyang ipaalam sa ama na hindi maganda ang ginawa nito sa kanya. At bilang bata, laging kinukumbinsi ni Eric si Bridget na ang kanyang ginagawa ay normal lamang at yun ang kadalasang ginagawa ng mga ama sa kanilang anak na babae. Sinabi ni Bridget na naalala niya ang unang pagkakataon na inabuso siya nito. At ang sagot ni Eric ay, paano mo naalala ay tatlong taon ka pa lamang noon. Doon nagsimulang magalit si Bridget. Hindi makitang nagulat si Eric sa sinabi ni Bridget at hindi niya itinanggi ang ginawa. Sinabi din ni Bridget sa kung paano niya pinilit gawin ang oral ay apat na taon pa lamang. Doon na nagsimula mag-deny si Eric kaya mas lalong nagalit si Bridget. Sinabi sa kanya ni Bridget na huwag niyang dalhin ang mga pamangkin niya sa Liberia dahil alam niya ang intensyon nito at kinakailangan niyang tumigil sa gawain. Nagsimula nang magalit ng sobra at nagsisisigaw na si Bridget kay Eric. Alam ni Bridget na delikado ang kanyang mga pamangkin. Kinakailangan niyang matigilan si Eric. Ginagawa ni Bridget dahil sa may plano si Eric na dalhin ang kanyang mga apo sa anak nitong si Carlene sa Liberia. Kailangan niyang maprotektahan ang mga pamangkin dahil alam niya may planong hindi maganda si Eric. Kinakailangan niyang matanggal ang sandata nito para hindi na ito makagawa ulit pa ng masama lalo na sa kanyang mga pamangkin. Sisiguraduhin ni Bridget na wala na siyang maabuso pa na bata kailanman. Akma siyang atakihin ni Eric ngunit agad nitong nakuha ang kanyang pepper spray at inispray ito sa kanyang mata. Nag-away sila at natumba sa sahig. Ngunit dahil sa tindi ng hapdi sa mata ay nawalan ng malay si Eric. Agad na naghanap ng paraan si Bridget para matali ang mga kamay nito. Kinuha niya ang nabiling handcuffs at agad na inilagay sa kamay ni Eric. Napansin niyang nahihirapan itong huminga. Nagpanik ito at hindi niya alam kung paano ito ma-revive. Binuhusan niya ito ng tubig at sabay na tinawag ang pangalan ng ama. Nagising si Eric at nag-umpisang sumigaw. Nagdesisyon itong lagyan ng towel ang bibig ng ama at kumuha ng duct tape at ibinalot ito sa palibot ng ulo ng ama. At nag-iwan lang ng ilang butas para makahinga ang ama. Tinanggal ni Bridget ang pantalon ni Eric. Nung una ay ginamitan niya ito ng gunting ngunit nahirapan siya. Hinanap niya ang scalpel na nabili niya sa eBay mga isang buwan na ang nakakalipas. At doon ay inumpisahan ni Bridget na putulin ang ng ama. Alam ni Bridget na susubukan pa ng mga doktor na ikabit ito ulit pag nakita nilang naputol na bahagi at ayaw niyang mangyari yon. Dinala niya ang naputol na bahagi sa kusina, binuksan ang stove at inumpisahang sunugin. Nung naamoy ni Bridget ang nasusunog na laman ay nahimasmasan ito.
Pinatay niya ang stove at inilagay ang nasunog sa paper towel at tumawag sa nine one one. Ngunit agad nitong ibinaba ang tawag dahil sa kinakailangan niyang umalis muna sa apartment. Pinulot niya ang scalpel, gunting, pepper spray at inilagay sa kanyang backpack at agad na umalis sa apartment. Tumawag din ulit ito sa nine one one. Dumating ang mga pulis at paramedics at agad nag-perform ng C P R kay Eric, ngunit huli na ang lahat. Habang sinusuri ang kanyang katawan ay nakita nilang nawawala ang kanyang ari at hindi yon ang naging sanhi ng pagkamatay ni Eric. May nakabusal na towel sa kanyang bibig at pinalibutan pa ng duct tape ang kanyang ulo at tanging mata at ilong lamang ang nakalabas. Ngunit dahil sa gaggling reflex nito ay unti-unting natatakpan ng towel ang kanyang lalamunan, kaya humarang yon sa daluyan ng hangin papunta sa kanyang ilong. Tinawagan ng nine one one si Bridget at sinabihan na pumunta sa police station. Sumang-ayon si Bridget at sinabing nasa malapit lang siya pero hindi siya napakita sa mga pulis. Sa halip ay dumaan lang siya at pumunta sa Boardwalk Pier at doon itinapon ang sunog na ari. Tinawagan niya ang kanyang kapatid na si Carlin at sinabing ginawa sa ama at nakahanda na itong sumuko sa mga pulis. Sinabihan siya ni Carlin na huwag muna pumunta sa mga pulis dahil sa takot itong hindi niya na ito makikitang muli. Agad na nakipagkita si Carlin sa kapatid. Noong dumating ito ay nakita niyang tulala si Bridget. Inabot niya ang kamay ng kapatid at doon niya nakita na may mga dugo ito. Ginamit ni Bridget ang scalpel para mag-so. Agad na tumawag si Carlin ng nine one one at inadmit si Bridget sa Richmond University Medical Center Psychiatric Ward ng tatlong linggo bago ito inaresto. Makalipas ang thirty-six hours matapos ang pagpatay, ay nag-hire agad si Carlin ng abogado. Pinaalam ni Carlin sa buong mundo na pareho silang biktima ng panghihipo at pang-aabuso ng kanilang ama simula bata pa. Matapos ang dalawang taon na arraignment ay nag-umpisa na ang paglilitis kay Bridget noong September two thousand nine. Nagtestify ito para sa kanyang sarili. Sinabi ni Bridget na ang ginawa niya ay hindi paghihiganti. Gusto lamang niyang tanggalin ang kanyang ari para hindi na ito makagawa pa ng hindi magandang gawain sa kanyang mga apo. Ngunit pinaglalaban ng prosecution na ang ginawa ni Bridget ay nagpapakita ng premeditation o pinaghandaan at plinano. Noong September thirty, two thousand nine, ay napatunayang guilty ng mga jury si Bridget sa kasong second-degree manslaughter. Ayon sa isang juror ay wala sa kanila ang nakaramdam na nararapat na maging guilty si Bridget sa kahit anumang murder charges. Sa kabila ng paggawa ng sulat ng pitong juror sa Supreme Court na si Judge Arthur Cooperman na sana huwag nang ikulong si Bridget, ay sinentensya niya pa rin si Bridget ng maximum of five to fifteen years na pagkakakulong.
Matapos nitong makulong ng tatlong taon ay binigyan ng parole si Bridget noong August thirty, two thousand twelve. Mula noong pinalaya ito ay naging parte ito ng isang advocacy group na mapahinto ang family violence. Nagtrabaho din ito sa DoorDash para mag-deliver ng pagkain gamit ang kanyang bike. At naging volunteer sa isang organization ng leftover cuisine kung saan ay kumukuha ito ng mga tirang pagkain sa mga restaurant at bakery at ipamigay sa mga homeless, shelters at mga food pantry sa buong syudad.